Pagsisilbi na walang hinihinging kapalit. Yan ang isa sa refleksyon ni Kap Zosimo Lorenzo ng Barangay Kaypian sa isinagawang pilgrimage ngayong Semana Santa 2024.
Na hindi lang sa ang paghihirap ng Panginoong Hesukristo ang aming nadarama, bagkus maging ang sakripisyo bilang mga public servant at paglilingkod na walang hinahangad na kapalit sa ating mga mamamayan.
Ang sama-samang pananampalataya ang nakikitang gabay ng lokal na pamahalaan sa tama at matapat na paglilingkod para sa mga San Joseño.
Ngayong araw na ito ay nagsagawa po tayo ng pilgrimage kung saan ay kasama po natin ang ating 62 punong barangay mula sa lungsod ng San Jose del Monte, kung saan ito po ay taunang pagsasama-sama ng mga kapitan. Dito ay upang mas higit na ating sariwain ang lahat ng mga sakripisyo ng ating Panginoong Diyos, kung papaano niya tinubos ang sangkatauhan.
Naniniwala si Kap Emmy ng Barangay Poblacion na mahalaga kahit ang simpleng penitensya ngayong Semana Santa.
Siyempre buong taon busy tayo, tapos ngayon naman inaalala natin, ginugunita natin yung paghihirap ng ating Panginoong Jesus para sa atin, sa katauhan.
Patuloy naman ang pamamanata ni Kap Jenny ng Barangay Santa Cruz 3 dahil sa walang patid na blessing na natatanggap.
Na doon ko na ipagdadasal talaga yung mga aking mga kahilingan kay Lord na although naman dati naman nagtagumpay rin naman, ibinigay niya sa akin yung mga kahilingan ko noon nung sumasama ako.
Malaki rin ang pasasalamat ni Kap Bong ng Barangay Assumption sa oportunidad na makasama ang kapwa kapitan sa pananampalataya ngayong Semana Santa.
Itong paglalakbay na ito ay siyempre kaugalian na ng mga Pilipino, no? Masarap na sumasama sa mga ganitong paglalakbay para siyempre matutunan natin, no? Kaya nga sabi nga ni Father kanina, kailangan lagi natin kasama si Lord. Yun.
Kabilang sa mga binisita ng mga kapitan ang Diocesan Shrine of Jesus the Divine Word, Pink Sisters Convent, Basilica of Our Lady of Mount Carmel at ang Mary the Queen Parish. Kasama si Mags Boquiren Oliva at si Zar Andes para sa Balitang San Joseño, ako si Jeff Andrade, Public Information Office.